Hello mga kamoma! Ayan, lambing-lambing muna tayo kay Uncle Fifi. Pero alam nyo ba, dahil dito sa paglalambing ko kay Uncle Fifi, eh maraming natitrigger mga kamoma. Pagkatapos ko daw inabuso yung anak kong pusa sa pagliligo, tapos nilalambing ko daw. Kumbaga, yung ginagawa ko is pakitang tao. Pero naiintindihan ko rin naman sila mga kamoma since yung mga nagsasabi kasi ng ganito eh nakakapanibago para sa kanilang paningin. Dahil syempre, hindi ko rin naman sila followers, so wala talaga silang alam about sa amin. By the way, gusto ko lang po talaga magpasalamat sa mga followers ko na pinagtatanggol kami sa comment section. Maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kamoma. Siguro no, kailangan ko na rin talaga masanay dito sa galawan sa social media. Kapag maraming basher, ibig sabihin umaangat na yata siguro kami mga kamoma. At kailangan ko na rin tanggapin dahil ito yung pinasukan ko mga kamoma. Dahil ika nga, sabi nila, walang bida kung walang kontrabida. At dahil sa mga kontrabida mga kamoma, eh lalo tayong umaangat at lalo tayong inaangat. Kaya nararapat lang siguro na ako'y magpapasalamat sa kanila mga kamoma. Biruin mo, naiinis sila sa'yo pero pinapanood pa rin nila yung video mo. O diba, ang galing, kaya ganyan tayo dito sa Pilipinas. Eh dito kasi sa atin, instead na magbigay tayo ng advice, mas gustuhin pa natin na i-down yung ibang tao, yung kapwa natin, kaysa sa magbigay ng advice kung ano yung dapat gawin. Instead na i-correct mo yung pagkakamali ng kapwa mo, ang ginagawa mo, ibabash mo, sabihan mo na bobo, tanga, walang kwenta. O diba, ang ganda dito sa Pilipinas. Pero alam niyo ba mga kamoma, naiisip ko yung mga taong ganyan. The way sila mag-talk, the way sila mag-down ng kapwa nila, alam mo yung parang sarili lang din nila yung inaatake nila. Dinidefine lang kasi nila yung kanilang sarili, kaya ganyan. Dahil kung ikaw ay mabuting tao, professional, magbibigay ka ng payo sa kapwa mo pag nakita mong nagkakamali. Sabi nga ni Miss Andy, kung ayaw mo ma-stress, huwag kang magbasa ng comment. Pero mga kamoma, marami din kasi akong nababasa ng mga magagandang comment at saka magagandang payo. At gusto ko rin kasi replyan yung mga followers ko na laging nandyan na nakakaintindi sa akin. Lalo na yung mga followers namin na pinagtatanggol kami. Akala ko simple lang magiging content creator, hindi pala ganun kadali. Hirap ka na ngang gumawa ng content, ibabash ka pa. Pero I think it's normal lang talaga ito mga kamoma, kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin sa'yo ang mga tao, lalo na yung mga tao na hindi ka gusto. At ika nga, hindi naman kasi lahat ng tao ay magugustahan tayo mga kamoma. Minsan nga kahit relatives pa natin eh naiinis din sila sa atin. How much more yung ibang tao pa kaya, no? Kaya para sa akin mga kamoma, sa ayaw at sa gusto nila, tuloy pa rin yung content ko. Bahala silang mainis at manigas, kung ayaw nila sa akin, edi wag nilang panoorin. By the way, ito sa Badiday, yung hindi lang ako nakasilip saglit, ayun na, nakatakas na sa labas. Kaya kapag nakalabas ito mga kamoma, kailangan talaga merong tao na nakabantay sa kanya. Napakadelikado kasi nito dahil ang mukha nga nito mga kamoma, yayamanin. Hindi lang yayamanin mga kamoma, kundi pera talaga ang pagmumukha ni Badiday.
Kaya't binalik ko na lang ulit siya sa loob. Total, naka-experience na siya sa labas. Daig ko pa talaga may batang maliit kay Badiday. At ayan, hindi lang si Badiday ang kailangan alagaan. Dahil need din pala magpaalaga ni Apa, mga kamuma, dahil hindi kasi okay yung kanyang tiyan. Kaya nag-decide na ako na pakainin na lang siya sa loob ng kwarto. Pero akala mo hindi kayang tumayo, ano, nagawa pa ngang mag-cellphone. Ay nako, kahit may edad na nagpapabebe pa rin katulad ni Uncle Fifi. Ayan, lagi na naman galit si Uncle Fifi kay Kuya Nori. Dahil nga, panay kasi labas ni Kuya Nori. Etong si Uncle Fifi nagseselos dahil hindi naman kasi marunong umakyat sa bakod. Ayaw kasi turuan ni Kuya Nori eh.